Mga ano, yung loob ng property niya ay niyugan. So, yan, ang mabungang. So, nandito po sa loob ng property ay yung source ng kanyang tubig. Dito. Ayan po ang palibot niya. So, yun nga, linisin lamang po. Pero kapag ito'y nalinis, pakiwari. So hello guys, samahan niyo ako puntahan ng panibagong property po dito sa Santa Elena po. So yan po, Barangay Cabuluan, Sitio Pantay. So dito po yung property, papasok po dyan yung ating property na pupuntahan. So pasok naman po ang four wheels at tuhog po ng kalsada yung property na ating pupuntahan. Yun po ay kulang-kulang 5 ektarya po ang sukat na. So ito po yung highway, yan po yung highway. Ito papunta po sa Quezon. Yan po sa Quezon po yan. Then ito po na yun sa Camarines Norte po yan. So dito po yung punta natin. Ang dadaanan po natin ay Barangay Road papasok.
So andito na po tayo guys sa property. So ito na po yun, tabing kalsada. So ang layo po niya doon sa highway na pinagsimulan po nito eh, mga nasa 5 minuto lang po papasok po dito. Ang madadaanan po natin ay cemented road at rough road, mga ganyan po ang madadaanan natin. Kita niyo po, cemented road na po yun na doon. And ito po yung property, tabing mismo po siya ng barangay road. So simula daw po siya dito sa punong ito hanggang dun pa sa may pababa. Yun. So medyo tago lang yung kanyang property. Hindi naman tago, ano lang. Kumbaga yung masuka lang siya kasi. Kumbaga hindi nalilinisan. Hindi natin matanaw kung ano yung sa looban ng kanyang property. Pero ito, kagandahan, may nakita na agad ako ditong postehan, which is hindi na tayo mahihirapan sa paglinya ng kuryente o ilaw sa ating property. And at the same time, malapit lang ito sa highway. Siguro nga mga nasa mahigit 1 kilometer lang ito simula dun sa pinagsimula nating highway papasok dito sa property. So pasok naman po ang 4 wheels dito sa ating area. Then napapansin ko naman sa mga ano, yung loob ng property niya ay niyugan. So yan, ang mabunga nga yung niyog niya. Then dito naman po sa gilid, sa beginning ng kanyang property, di ba po dito pantayan. Lalakad dito doon hanggang doon. So dito may naririnig akong agos ng tubig. So nung sinilip ko po, meron siyang parang ilog po sa loob ng property. So ayan po. Ito po yung gilid niya. So diyan po. Hindi lang ho kasi nung kita dito sa ating video, pero yan po ay pahaba. Andun po yan. Pag ganun. So may source na din tayo ng tubig kung sakaling pag-aalaga ng hayupan, or magagawa tayo ng deep well sa gilid lang ng ilog na yan. So dyan po. Ayan po. Sa mabato po yan. Pahaba po yan doon. So yung property niya ay merong sakop na creek. Kumbaga po. Then ito po, along the road po siya. So meron pa nga dito. Ito cemented road ulit ito.
Ayan. Ito pa nga po postehan ng ilaw ulit po. Ayan. So medyo masuka lang siya, kaya hindi kasi nung kita. So sikapin natin na makapasok doon sa area
Puno ng niyog.
para makita ho natin. So hanggang dito lang, dito cemented pa nga ito po, paputol-putol. So yung niyugan naman niya ay marami naman. So ayan, kita niyo po magbunga. Oh. Di pang ata na harvestan nila. Hanggang dun pa yan. Ayan. So tatry natin makapasok sa loob. So, nandito tayo sa loob ng property. So ayan po. Matataas naman na yung niyugan niya. So masuka lang talaga siya. So kung sakaling mabibili ito, palinisin lang talaga. Pero doon sa property niya, talagang maraming source ng tubig. So kagaya po nito, nasa loob tayo ng property, meron pa din po ditong panibagong ilog po yan. Yan po, doon sa kabila na yun, doon sa may tabing kalsada, meron po doon. Meron po dito sa loob ng property. Ikutin po natin ito. Andun pa naman po ito. So ayan po, niyugan siya. Hindi lang talaga ninyo kasi nung kita dito sa ating video. Pero mamaya sa ating drone shot, sa aerial shot natin, makikita nyo. So ayan po, may naagusan talaga siya ng ilog na ano ng property. Ayan. Ayan, dito po tayo. Ayan. Ayan po, mga niyugan din naman siya kahit papaano. Bale ang shape ng lupa niya, parang ano po baga, may pantay, tataas. Biglang ipapantay po ulit. Tapos yun, kagaya po nito, nandito tayo sa ano, mababang bahagi, sa pantay. Then yan po, pataas yung ganon. Then pantay na po ulit na pag ganon. Ganon po yung ano ng kanyang area. Then, kita niyo po. Ayan, niyugan. Malaki yung punong kahoy. So may ibang ano naman talagang ano, putulin na. Pero maganda pa magbunga. Kasi naman dito yun. So dito meron pa na panibagong way pa rin ng inaagusan ng tubig. Nagmumula siya doon. Kay wari ko doon. Yung pinagmumula na itong tubig, parang papunta doon. Pababa dito yung kanyang tubig. So akyat ako doon sa area na yun.
Tabing kalsada na po. Malapit sa highway. About 2 km. Then may linyahan ng kuryente. May source ng tubig. Then meron tayong ROI sa mga puno ng niyog. Ayan. Then yung area naman po ito, sig zone lang naman din po ito. Hindi po ito yung iisipin natin na baka may mga pogi. Hindi naman po ito ganun. Wala din naman po dito nagkakaroon ng history about ng yung may mga na anong mga tao. So ayan po. Nandito ako sa hindi siya sobrang mataas na area. Dito lang sa pa-slope ng ganyan. Then yun yung mababang area. Ayan po. Pantay na po ulit, di ba po? Yan yung mga niyugan niya. Nandun pa po yan. Papunta pa dun. Ano na nga lang talaga siya yung hindi nalilinis. So, pwede pwede ito once na makuha nyo at ipalinis, gaganda yung area. Kasi yun lang yung napapansin ko dito eh. Maganda yung area niya. Pag approach ko pa nga lang, papasok kasi tabing kalsada, yun yung pinaka-advantage natin. May source ng tubig at mayroong malapit na pagkukunan ng linya ng kuryente. And then malapit lang siya sa highway, pasok ang sasakyan. So yun po. Papaliparan ko to ng drone shot para makita din natin yung ibang ano ng niyog. So may mga kakahuyin. Marami lang talaga siyang ano linisin. Hindi na daw po kasi ito na intindi ng may-ari. Busy po ata sa negosyo niya na iba po. Yun po. So nandito po sa loob ng property ay yung source ng kanyang tubig dito. Ayan po ang palibot niya. So yun nga, linisin lamang po. Pero kapag ito'y nalinis, pakiwari ko ito'y gaganda. Ayan po. Ayan, ang ganda pa siya. Yan na po yung tabi ng kalsada po. Ay, hindi pa pala. Doon pa sa kabila, tabing kalsada. Dito daan. Ayan po. Ayan po ang pasok ng area po yan. Sa property yan. Dito tayo. Tita, dito po. May daan din dito. Pwede po. Loob pa rin po ito ng property. Yan. Kung mapapaganda lang ito, de-develop. Yan. So napakamura po nito. So, kasi. Yan. Yan po. Niyugan. Then yun, tabing kalsada na doon. Na mayroon pa rin pong ano dun, binagdadaluyan ng tubig.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion-Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.